Magandang araw sa inyong lahat mga boss. Andito na naman tayo, ang inyong lingkod. Nagbabalik si Clifford Dama Vlogs. Sa mga bago kong followers dyan at yung mga beginners kong mga subscriber o followers dyan, sana meron kayong matutunan sa aral, sa laban ko ngayon. Sana may aral kayong mapupulot. So magandang magandang laban mga boss. Isa siyang immortal rank player sa Dama Legend. So pangatlo sa pinaka highest rank ito mga boss. So magaling. Solid na laban mga boss. So <clears throat> si Trial 1917. So shout out sa iyo master, ang lakas mo. So ako yung first move dito mga boss. 314 ako. Tira siya 116 mga boss. So 115 lang ako mga boss. Pagtira niya ng 214 mga boss, nag 6-1 lang ako. Tapos 7-2 siya. So 116 lang ako mga boss. 313 siya, kain ako. Kain siya atras mga boss. Tapos kain ako real. <clears throat> Tapos tira sa 16-13 mga boss. Nag 5-1 lang ako timing. Tapos 5-1 din siya, 9-5. So tumira siya ng 10-5 mga boss. So balak niya ako lansihin mga boss. Kung titira ako ng 115 mga boss, sigurado na pasok na ako sa lansis niya. So nakita ko yan mga boss. So tumira lang ako ng 5-4. Tapos sinayang niya mga boss, tumira sa 7-3. So tinakpan ko lang. Tapos sinayang niya mga boss, so tinakpan ko lang ulit. Hindi siya pwede tumira ng baka sasayangin niya, maengganyo siya papasok ng 13-3 mga boss. Kasi titirahan ko lang ng 10-5. Kung papasok siya, kakain siya, madadalawahan siya mga boss. So alam niya yung mga ganyan na ano, basic na lanse. So sobrang basic lang talaga yan mga boss. So tumira lang siya ng 6-1. Tumira lang din ako ng <clears throat> 12-7 mga boss. Tapos tira siya ng 3-13. Tapos tumira lang ako 14, 15 mga boss. So tumira siya ng 11-7. So medyo nahirapan siya sa posisyon mga boss. Medyo naunahan ko siya sa posisyon kaya medyo hindi nakagalaw yung pisa niya. Tapos pagtira niya ng 11-7 mga boss, so binilang ko lang ng konti mga boss. Binilang ko ng konti, dinalawa ko agad kasi alam ko naman na hindi siya makakadama kasi may pakain pa ako ng 4-16 ganyan. Tapos pakain siya ganyan mga boss.
<clears throat> Sobrang winning ko na dito mga boss. Winning na talaga to. Kaso lang medyo napadali ako ng tira mga boss. Hindi ako nag timing na napadali ako ng tira <laughs> ng 11-13. So naanohan niya mga boss, napatay yung dama niya, tapos medyo nagbalance yung posisyon. Apat-apat. <laughs> So sayang yung winning ko na ano kanina. So tumira ako <laughs> ng 7-2 mga boss. Tumira siya ng 4-16. Tapos tumira ako ng 8-3 mga boss. So pagtira niya ng 9-5 mga boss, medyo dito banda mga boss, medyo lumamang ako ng konti. Kasi nakuha ko yung 14, naka 3-14 ako. So parang real na yun, real na din yan na posisyon mga boss. Tapos sinalag niya ng ano, inunahan ko na mga boss. Kasi baka maka-maneuver pa yung 12-7, makatira pa siya, baka maalanganin pa ako sa posisyon. Pagtira niya ng 16-13 mga boss, dyan sa pagtira niya 16-13, talagang ano na yan, siguro para sa akin mga boss, parang medyo delikado na siya sa posisyon. Kasi natirahan ko siya ng 12-7, 11-7. Tapos tira siya ng 12-7 mga boss, tumira lang ako ng 16-14. Tapos nag 1-16 siya mga boss, sa posisyon na yan mga boss, parang matatalo na talaga siya. Ganyan ako mga boss, 14-15, pagkain, ganyan. Dyan banda mga boss, pagkain, tapos pagkain, kain. Sa posisyon na yan mga boss, sumuko na po si Trial 1917. So shout out sa iyo master, ang lakas mo. So game 2 naman tayo mga boss. Siya naman yung white, ako naman yung black. 116 siya mga boss, tumira lang ako 215. Pag 16-13 niya, 3-14 lang mga boss. Pag 2-14 niya mga boss, tumira lang ako 6-2. 6-1 siya mga boss, <coughs> 116 lang ako. Gumilid siya, kain, ganyan dalawa. Kain ako, abante. So bookline yung tira niya mga boss. Bookline talaga, yan talaga yung kadalasan natin makikita. Tumira lang ako 10-5, 8-3 siya, 5-1 ako mga boss. So umatras, ganyan. Sa posisyon na to mga boss, parang bawal ako tumira ng 115 kasi may kombinasyon siya padalawa. So mapuposisyonan niya ako mga boss. So dito lang tinakpan ko yung ano, yung tumira lang ako 8-3. Pagtira niya ganyan mga boss, nag-advance lang ako.
Tira siya 3-13. So 9-5 lang ako timing mga boss. Tapos tira siya 11-7, nag 5-1 lang ako mga boss. Tapos 7-2 siya, nag-ano lang ako mga boss, 11-6. So akala ko dito mga boss, titira siya ng 2-14, atras siya. So yung tinira niya dito mga boss is 12-8. So para sa akin, blunder yung 12-8. Kasi natirahan ko siya ng real, naka-real ako. Pagtira niya ng 10-6 mga boss, nakaabante na ako 115. Tapos pagtira niya ng 5-1 mga boss, so sinayang ko. Kasi wala naman din siya may titira mga boss, kundi papakain na lang. So dito siya tumira ng 13-16 mga boss, kumain lang ako doon. Tapos may bitin pa dito, so lugi na siya ng isa mga boss. Debalde na siya. Pagtira niya ganyan mga boss, hindi na ako nag-real mga boss. Tumira lang ako ng 3-14. So nag-advance siya ganyan, so tumira lang ako ng 6-1. Pagkain sa dalawa mga boss, pagtira niya 16-14, pagkain niya, inatrasan ko lang mga boss, ganyan. Sa posisyon na yan mga boss, sumuko na po si Trial 1917. Sobrang ganda ng laban mga boss. Sana sa mga bago kong followers at yung mga beginners kong mga subscriber at followers mga boss, sana meron kayong natutunan sa aral na yon, sa laban na yon. So bago matapos yung video na to mga boss, meron na akong isa-shout out mga boss. Shout out sa aking mother na supportive masyado, supportive talaga sa akin. Si Mrs. Nini Bikiso. And shout out sa aking idol na si Larry Dama PG ng Dimiao Bohol. And shout out kay Sugabo Earl Ivan ng Carmen Bohol. And shout out din sa kaibigan natin na si Munib Indana ng Zamboanga City. And shout out din kay John Lee ng Palumpon Leyte. And shout out din sa kaibigan natin na malakas din maglaro ng dama, si Gilvin Pamiron Rama ng Padada Davao. And shout out din kay Masrin ng Maguindanao, Cotabato. And shout out din kay Boss Elmar de Taonon. And shout out din kay Boss Oscar Amaken, champion ng Panglao. And shout out din sa kaibigan natin na si Doydoy Ulaer ng Carcar Cebu. And shout out din kay Boss Ereher Cantoria Hiser. And shout out din sa bago kong kaibigan na si AG Biso ng Caloocan na sobrang galing maglaro ng dama. At shout out din kay Master George Dolotina ng Batuan, Bohol. And shout out sa lahat ng Damadors ng Ilocos. And shout out din kay Master Roland Tranquilihero Soberano ng T'boli South, Cotabato. So yun lang mga boss. Sana meron kayong natutunan sa laban na yon. So, maraming salamat mga boss and magandang gabi at God bless sa ating lahat.